Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, Biyernes, tayo ay magkakasama sa isang espesyal na oras ng panalangin at pagmumuni-muni. Ito ang araw kung saan tayo ay humihinto at naglalaan ng oras para sa espiritual na pagninilay at gabay. Panginoong Diyos, sa araw na ito ng Biyernes, kami po ay humaharap sa iyo na may bukas na puso at isipan. Patnubayan mo po kami sa aming pagmumuni-muni at panalangin, at tulungan mo kami na makahanap ng kapayapaan at kaliwanagan. Sa aming pagninilay, naway maging malinaw sa amin ang iyong mga plano at layunin. Bigyan mo kami ng karunungan upang maunawaan ang aming mga karanasan at mga leksyon na aming natututunan. Panginoon, sa aming paglalakbay sa buhay, gabayan mo po kami sa paggawa ng mabuti at makabuluhang desisyon. Ilawan mo ang aming landas at tulungan mo kaming manatili sa daang matuwid. Sa araw na ito ng pagmumuni-muni, hinihiling namin ang iyong tulong sa pagharap sa aming mga hamon at pagsubok. Bigyan mo kami ng lakas at katapangan upang malampasan ang anumang balakid. Sa aming mga sandali ng pagdududa at kawalan ng pag-asa, naway maramdaman namin ang iyong presensya at pagmamahal. Turuan mo kami na magtiwala sa iyo sa lahat ng oras. Panginoong Diyos, ipanalangin mo rin po ang aming mga mahal sa buhay at ang buong sangkatauhan. Naway magkaroon kami ng pagkakaisa, pagmamahalan, at pag-unawa sa isa't isa. Hinihiling din po namin ang iyong biyaya at patnubay para sa aming bansa at sa buong mundo. Naway maghari ang kapayapaan, katarungan, at kagalingan sa bawat sulok ng daigdig. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa espesyal na panalanging ito. Naway ang ating pagninilay tuwing Biyernes ay maging daan upang lalo pa nating mapalapit sa ating Panginoon. Hanggang sa muli, naway patuloy tayong gabayan at pagpalain ng Diyos.